Mr. Chair, ako, time ko na. Hindi pa, ano, ay yung interjection lang.
Interjection.
Yeah. We are looking for solutions, Usec Bernardo. Do you think kung makapasa kami ng batas ng death penalty para sa mga korap na politiko at mga government officials, ikaw matatakot ka kaya na inamin mo na kanina na may kasalanan ka? Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka kapag ikaw ay nahuli, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon?
Palagay ko po, maraming matatakot talaga doon at hindi ko po masasabi, Mr. Chair, na mawawala po totally. Pero tiyak pong mababawasan.
So, mas maganda meron tayong death penalty.
Eh,
O yun, coming from the horse's mouth, Mr. Chair, na umamin na siya nagkakasala, gumawa siya ng kalukuhan, pero kung meron tayong death penalty, hindi niya gagawin yun dahil matakot siya.
Sandali lang.
So,
Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, negosyo ng shabu eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon. Ando sa Muntinlupa.